Bobby is excited, Dad.
Yeah. Ay, mami, si Bobby kinain.
Ay!
Bobby, no!
Good. Yes, you can do it. Then, tataob natin dito. Wow! Then here you go. Wow, there's an airplane. Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog, nandito kami ngayon sa dagat ng Nakar.
Good morning mga kabeshi.
How about? Wow!
Kami po ay nagkape dito sa dagat.
Big!
May uhon yung aming table sa may kubo.
Look, Daddy. A beaver.
Gawa ng kanina po ay muntik nang umulan, umaambon na.
On
Kaya doon kami nagtayo ng aming table.
castle. Wow, Daddy, so good. Look, we'll do a car.
Cute naman ni Bobby.
Mommy, will create a car, Bobby. Look, Daddy. Wow!
Ang dami pong tao ngayon, nakakatuwa. Ang dami naliligo. Oh, oh dami.
At least, Daddy, na-experience ni Andres yung totoong sand, no?
Yes.
Hindi lang puro panood.
Yes.
2, 3, wow!
Oh, parang may sipon na si Bobby. Nanatulo. Nalabas na ang sipon. <laughs> Yes.
Lalabas na. Good job! Sarap talaga ang dagat pag gustong palabasin ang sipon. Up! Oh, look oh! Wow! Airplane! Aba, Bobby, ginunon na. Do not eat, ha? Not food. Do not eat. Galing naman ito, Daddy. Hindi niya kinakain. <laughs> Okay, it's an airplane, Daddy. No, how about that? You can you do it? Hey, how?
Okay, picture, Mommy. Picture. Andres.
I try picture.
Andres. Look here. Ay, Mami, si Bobby kinain.
Ay!
Bobby, no! Hugasan po ni Mami yung bibig ni Bobby at muntik nang maisubo. Ayan. Butit na ano agad. Muntik na ni Bobby maisubo yung buhangin. Alisan na po yung iba. Nag-aalisan na.
Finally, mga kabeshi, nakapaglaro din po si Andres sa sand. <laughs> Enjoy na enjoy. Okay, I will teach you, Andres, okay? This one, we will do a car. We can sit also. Okay, Andres, sit. Look like mommy. Okay. Mommy sitting. Okay, you can put it on. You put it down. Here. Put it down. Napakapino mga kabeshi ng dagat po dito sa Nakar. Yan, look oh. Look at what mommy's doing. Oh, look. Good.
Oh, I can do it.
Good. Yes, you can do it. Then, tataob natin dito. Wow! Then here you go. Wow, there's an airplane. And there's a car. Good job, Andres. Napatayo si Andres at natuwa.
This one, then this one, line.
And this one also. Put it in. Wow! Happy? Okay, we do more.
Birthday.
We do the car. Ano naman mga kabeshi, car. How about the car?
It's time.
Car.
Do it, mommy.
Do it. Wow! There's a car. Whoa! Andres, look. Andres. <laughs>
I put this one. It's white.
What is this?
It's an excavator.
It's a what?
Excavator.
Excavator. Wow, how did you know that?
It's this one. This one. My seed.
It digs. Good job, Andres. Andres knows it digs. It's an excavator. Andres is so good. Later, we are going to swim.
I do it.
Okay, Andres, do it. Okay, careful. Excavator. Whoa, no, you should put it in a flat. Just like your airplane. Okay, we do more. How about you do it? You want to do it, Andres? Go. Do it. Yes, you can do it. Next sample ko lang kay Andres kung paano gawin. At next time ay alam na niya. Yes! Good job, Andres! Ganda po dito. At kahit itim po ang ano, yung mapino, oh. Mapino ang buhangin po dito sa kila Daddy.
I love. I Understand, Mommy, do it.
Wow, where is it? Where is it? Oh no, you cover everything. And then after that, you plot it on, plot, plot, plot. And then after that, then you put it here. Wow! Then you will have the 1, 2, 3 excavator. Hindi pala talaga nabubuo. Talagang ganyan pala ang excavator. Merong ano, pag ganun. Excavator! You have the car. You have the excavator. You have the airplane. Andres, do you want to swim? Okay, let's swim. Yes, let's go swimming.
This one.
Yes. Oh, take out your shoes. Put it there. Okay, sama muna, sama. Okay, let's go. How about you put it there? I-put muna yung pandig mo doon. Wow. You can swim to dagat. Mommy and I can swim to dagat. Woohoo! Wow, sarap! Wow!
Wow!
Sarap.
Big! No big! Wow! Big there! Uh-oh! Wow! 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 Wow!
Tubo.
Oh, then look at the
Tamang panood lang kami ni Bobby. Sa kuya at mami.
Careful! Baka makainom. Ayan po si Mami, solo na siya. May ito na si Andres na nagpi-play. At lulugbot daw si Mami ang kanyang ulo. Go, Mami! <laughs>
Ayan mga kabeshi, kami po ay pauwi na ng mga bata. Sulit naman po ang aming dagat at nakapag-enjoy kami. Ako lamang po ay bumaba mga kabeshi at ako'y bibili po ng saging. Kami may nadaanan na saging dito ay madami ah. Pabili po ng saging. Ano nga po ito? Turdan, no? Ha? Bumili ako ng... Magkano po yan? Tapos ay... Yun ang favorite ni tatay. Bibili ako dito ah. Saka ito pa. Yan. Isa kay tatay at isa sa amin. Si tatay at nanay pa yung favorite ito. So yun mga kabeshi, 100 na lang. Ah, thank you. Si Bobby, ang paboritong banana. Tigisa kayo ng tatay, ha? Si Bobby po ay maunas din sa banana.
Yes. Oh, let's
Papakainin ko na yan. 100 lang, daddy. Ako'y natutuwa at dito talaga po sa probinsya ay mas mura.
Saka na tayo bumili ng orange.
Ay, oo, saka na. Ubusin mo na ito ah. Tigisa sila ng tatay.
Okay, let's go.
Pakainin ko na si Bobby.
Few moments later.
Unboxing lang po kami nitong parcel. Dumating ito nga ngayon. Ito ay para sa birthday ni Bobby.
Woohoo!
Meron kaming pinggan.
Oh, it's a dinosaur plate.
Yes.
Yes,
Mga baso. Parang kulang, honey.
wow.
2, 4, 6.
At ilan?
30 pieces. Parang kulang, daddy.
Pero magdala na lang tayo yung bili tayo kay Mader.
Pwede na dalawa.
Yan ay para sa mga bata lang siguro. Pagka mga adult ay ano na lang.
Kasi ito yung mga party ano. Ito yung isasabit, happy birthday, ganyan.
Okay.
Tapos may balloons tayo para kay Bobby. Ito balloons. Asan na yung pang-pump natin?
Ah, nandito yata.
Ayun, andun.
Yeah.
So ito yung may balloons na may dinosaur, daddy.
Wow.
Mami Andres.
Oh, Mami, Andres knows.
Yes. Oh, look. Pero saka na natin i-pump, baka masira agad.
<laughs>
Para mayroon naman lang tayong
Ay, ilan ba yan? Madami? Pwede kang mag-ano ng isa.
98 pieces.
Pwede kang mag-ano ng isa, Mami.
Mag-try?
Yes.
Sige.
Ayan, mag-ano po si Mami Janet ng isa. Oh, Andres is excited.
Andres is excited. Okay, Andres, it's for you. I'm gonna put it in.
This one?
<laughs> Yes. Bukod dun sa kanilang ano, meron pa silang
Dinosaur balloon.
figure.
Ayan po.
Ah, dito.
And down.
Wow! Oh, yun na nga. Oh, <laughs> eto, that's the use of this. Si Bobby na din, nakatingin sa amin.
Oh, it's a, what is that? T-Rex?
Sa T-Rex.
It's a T-Rex.
Look. Isa pa?
Baka sumabog na.
Oh, tama na yan na. Ayun lang, mabilis lang.
Oh, tas diretso ano na siya, naka-lock na agad.
Oo, nakalak na agad.
Oh, give to Ayi, Mami.
Give to Ayi.
It's a T-Rex, my boy.
That's for Ayi, Daddy.
<laughs>
At ito nga pala yung mga mag-unboxing din ako nito. Ito yung mga nauna nang dumating. Maganda naman.
Kasamahan nun?
Ah, yeah, 30 pieces, 30 pieces, 30 pieces.
Okay.
Eh, parang gusto kong gawin 40 plus 10.
Tama na yan, Mami. Okay na yan siguro, oo.
Okay na yan na. Okay na to na?
Oo.
Yan. Saka mga pang-design na balloon.
Gawa na malapit na, baka hindi na umabot.
Yan. Oo.
Ay, pwede naman tayong bumili ng... <laughs> Mami, binigay sa akin ni Bobby.
<laughs>
Pakuhit-kuhit sa akin, Dad, Dad! Tapos bumangon, gusto nang pumunta dyan.
Pumunta at makiusyoso. Eh, akin muna itatabi.
Oo. Birthday nga naman niya. Eh, bakit hindi siya ang nag-unbox?
Akin muna itatabi. Lahat ay nakateam naman na dinosaur.
Okay. Okay, Bobby, go! Birthday nga naman ni Bobby. Eh, bakit?
Nakaka-excite eh.
Yes.
It's your birthday, Bobby. These are all for you. Saka na natin buksan.
Bobby, are you happy?
Are you happy?
Bobby is happy. Mommy is dancing.
Ah, this is the big one. Wow!
Mami, siya din daw ay paglobo mo.
Oh.
<laughs> Bigyan mo nga naman ng isa, Mami.
<laughs> Aba, bakit naman?
Ilan ba yan? Marami ba yan?
Dalawa nga lang ito ay, tas isang malaki.
Ay, hindi, ilang piraso?
May mga, yung mga balloons na ito, balloons na, yung balloons na normal.
Ah, balance. Okay. Hayaan mo na, Mami.
Okay.
Excited niya. Alam mo, yan ang una niyang kinuha.
Excited. Okay.
Oh, yan oh.
Ako excited.
He knows, Mami.
So, happy birthday ito ay ganito.
I think Bobby knows.
Bobby is excited, Dad. Pero paano may pa-surprise ko sa kanilang birthday ay nauna na.
Ay, hayaan mo na. Oo. At excited ang mga bata. <laughs> Wow! Oh, slowly, baka mapunit.
Excited. Tig-isa yung dalawa. Buti pala tig-isa yung dalawa. Dati kung hindi mag-aaway pa na eh.
At yan pa. <laughs> Nag-aaway pa, hindi pwede mami share-share din sa dalawa.
Oo. Kaya nga.
Kailangan po sila talagang laging tigisa.
Kailangan na nakasuksok ng mabuti.
Yes!
Dad! Sabi niya yung Dad.
<laughs> Tinatawag pa ako, Mami.
Hinahanap ko yung Dad.
Yes, what is that?
What is that, Bobby?
Oh, it's a dinosaur.
Kilala na pati ni Bobby ang dinosaur.
Yes. It's your birthday, Bobby. Thank you po sa mga nagmamahal kay Bobby.
Yes. Ayan, Bobby, oh.
Ah, Bobby, it's yours. This one is Bobby. Oh, no!
Every good and perfect gift is from above, coming down from the Father of the heavenly lights, who does not change, like shifting shadows. James 1:17 Niv.